The meantime, punta muna tayo sa TUCP at nandun ho, makakausap natin ngayon si Mr. Carlos Miguel Oñate. Mr. Oñate, good morning po.
Hello, good morning.
Hi, good morning po. Opo, kumusta po kayo dyan sa TUCP, sir?
Hi, good morning po. Kumusta rin po kayo, no? Napakasaya po namin kasi kagaya po nung nabasa po natin kagabi, napasa na po natin yung 200 peso legislated wage hike on third and final reading sa House of Representatives.
Opo, opo. Ngayon, tama ho yan. Kaya lang, papaano kaya yon? Kasi yung sa version ng Senado ay 100 pesos lang. Paano na kaya nila ipag-reconcile yon?
Opo, no, yan po ay regular naman sapagkat meron tayong dalawang kapulungan ng Kongreso.
Mm.
Meron tayong Senado at House of Representatives. Ang Senado po, no, nagpapasalamat din kami lalo kay then Senate President Zubiri nung sinulong nila yung 100 peso minimum wage increase. Kami naman po sa House of Representatives, no, maraming salamat kay Speaker Martin Romualdez na siyang nanguna dito sa 200 peso legislated wage increase. Dahil po may pagkakaiba po sa amount, no, may mga kailangan po tayong procedure kagaya ng tinatawag nating PICAM para pagkasunduin yung dalawang bersyon.
Mm. Oo. Mm.
Yan naman po ay maglalaro lang sa 100 hanggang 200 o yung middle ground na 150 pesos na yan naman ay original proposal ng TUCP. Pero siyempre tayong mga manggagawa, mas malaki, mas maganda po.
Tama naman po 'yun. Tama naman po 'yun. Sa ngayon ba magkano tinatanggap natin? 600 plus ano?
Naku po, sa National Capital Region po, 645 lang po.
Oo.
Ngayon po, yan po yung sa Metro Manila. Ngayon po, yung iba po nating rehiyon, hamak mas mababa po.
Mm.
No? Sa Bangsamoro, Mindanao po, sa ano lang dyan, 361 pesos lang man po.
Wow.
Halos kalahati ng Metro Manila.
Ano pinakamataas sa regional wage?
Naku, yung pinakamataas na po, yung 645 pesos na po. Yun na po yung pinakamataas sa Metro Manila.
Pero yan ay sa Metro Manila yan. Pero ibig sabihin, outside Metro Manila, ano yung lumalabas na pinakamataas?
Opo. Pag outside Metro Manila po, meron po tayo yung mga kasama natin, Region 4, Region 3, nasa mga 500 plus po.
Ako, <laughs> medyo <laughs> napakababa talaga. No? Mahihirapan akong bumili ng sardinas niya. Sardinas.
Ay, nako, sobrang hirap po, no?
<laughs>
Alam niyo po, meron po din sa yung boundary lang po ng Pasig at Rizal.
Mm.
10 hakbang lang po, magbabago ng 100 plus yung sweldo nyo dahil regional yung minimum wage natin eh.
Oo, Mariosep, ano. Talagang ano, talagang, hindi ba po pwedeng, alam ko may mga nagsusulong na nito eh, na pwede bang from Jolo hanggang, mula Aparri hanggang Jolo ay pare-pareho na lang ang sweldo natin. Anong sagot dito ng ating mga kinaukulan?
Opo, ito po yung unang hakbang, no? Ito pong legislated wage increase po ay national. So blanket increase from Luzon hanggang Mindanao.
Mm. Mm.
Pangalawa po, may mga pending proposals din po na yan po ay tututukan namin sa 20th Congress na repasuhin na yung regional wage board system.
Mm. Oo.
Ang bukod po dun sa national minimum wage proposal po, meron din kaming tinitignan very closely yung tinatawag na Industrial Wage Board, kung saan magsiset po ng minimum wage bawat sektor o industry.
Mm.
Kasi sa amin po, no, wala akong kasaysay, wala akong kakwenta-kwenta.
Mm.
Yung construction worker po sa Metro Manila kikita ng 645.
Mm.
Yung construction worker po sa Mindanao kikita ng 300 plus. Eh ang bigat ng hollow blocks, eh parehas lang naman po.
Eh, oo, tas pareho din lang ang haba ng kanilang pinagtatrabaho na oras.
Tama po kayo. At yan po ay sa kasamaang palad, yan yung naging common experience ng ating mga kababayan, lalo minimum wage earner. Eh sa 645 o sa 300 plus, lahat po yan hindi po sasapat.
Mm.
Dun po sa kami, kinocompute namin yung pinggang Pinoy. Pagkain na lamang, ano magkano ang kinakailangan ng isang pamilya na may 5 miyembro, 700 pesos po. At hindi pa natin binabanggit po yung sinasabi ng saligang batas, yung tunay na nakabubuhay na sweldo.
Oo. Mm, mm. Well, in relation to that, at least unti-unti tayo napapalapit doon sa tinatawag na living wage na 1,200. Unti-unti. Pero sa probinsya, malayo pa. Oo.
Tama po kayo, no? Ito pong 200 pesos, sana po maipasa. Kaya nananawagan na rin kami sa BICAM, both ng Senate at ng House. Tutukan po natin to.
I-adapt na lang, ano?
Ito po yung pinaka-importante.
I-adapt na lang yung 200.
Opo, kung gugustuhin po, no, mas malaki po kasi alam niyo po, 36 years bago tayo nagkaroon ng legislated wage increase ulit, no?
Mm. Wow, layo, ano?
1989 po yung huli.
Mm.
TUCP rin po ang nagsulong noon. Ngayon, TUCP rin po ulit ang magsusulong nito 2025.
Mm. Mm.
Ang amin din pong panawagan din, no, sana sa ating Pangulo na kung sakali po umabot po sa kanyang lamesa, at kami po ay very confident kahit na may 3 session days na lamang po kaming natitira sa Kongreso, na sana po pirmahan niya po na maging tuluyang batas po.
Mm. Yan. Eh, panalangin natin na kahit papaano ay ang Kongreso ay ang Senado ay i-adapt na lang yung 200 sa halip na 100 yung kanilang bersyon. O kaya sa halip na hatiin, baga, oo.
Opo, yan naman yung sinasabi namin. Tama po, sinasabi namin, magkaisa naman tayo sa layunin na pataasin yung sweldo.
Plus
36 years tayo bago nakarating dito, sulitin na natin.
At saka yung mga abogado ng mga ano, yung abogado ng mga kumpanya dapat tanggalin na yung ano yung wage board ha, yung wage board na yan. Eh hindi naman yan hindi umaalalay sa manggagawa eh mukhang ang kanilang pinoprotektahan ay yung mga nagpapasweldo.
Tama po kayo, no?
Oo.
Taon-taon po kami nagpa-participate po dyan. Yan po, tripartite ang composition supposedly ng Regional Wage Board. May gobyerno, negosyante at manggagawa. Ang problema, lagi pong nagkakampihan yung government representative at employer representative.
<laughs> Yun na nga.
2 versus 1, talo na naman kami. Kaya pumunta na po kami sa Kongreso.
Ayun. At least tagumpay kayo ngayong bagay na ito.